Hi guys! For today's video, pupunta na kami sa mga bibigyan namin ng mga school supplies. At ito na guys, binalot na namin. Yan. We're going na. So, <laughs> yan. Wait nyo na lang kami guys. Papunta na ang inyong D N K Family Vlog sa inyong tahanan. Thank you po. Thank you Lord. Thank you Lord sa lahat na nag-sponsor. Especially kay Mother, kay Ate Ash, kay Tita Grace, Amazing X Channel, Ate Mape, Ate Daps, Apukoy, and Mami Cha, um, kay Trexie, yung lahat na nanalo dun sa palaro din ni Ate Ash, lahat na nag-donate. Isa po kayo sa mga marami mapapasaya sa inyong school, sa ating school supplies na pamimigay sa mga sa sampung batang ito. Maraming salamat po. God bless you all. Hi guys! Nandito na kami sa aming pagbibigyan ng la. Tao po! Mamasko po! <laughs>
Mamasko.
Ma! Ma!
Ay, daw ko
Hi! Papasok po!
Okay na.
Mm-mm. Papasok po.
Pasok. Ay, dyan na kayo.
Oh, dito na.
I-post mo muna, baka mamaya sumigaw ako.
Hindi, okay lang yun.
Mamaya na, mamaya na.
Ay, tumatanda na ako.
Ito sila. Nasa isa?
Inutusan ko. <laughs> Inutusan ko.
Hi guys! Nandito na kami sa una naming bibigyan ng mga bata. Sila si Ashley, ay, Ashley at Aislinn.
Is, Islin.
Anong grade mo na, be?
Eight po. Ay, grade nine na po.
Grade.
Grade nine. At si Aislinn, anong grade mo na, be?
Six po.
Grade six.
Sila po ang dalawang batang mabibigyan sa sampung batang bibigyan ng school supplies po. So, ito na yon guys. Wait lang.
At eto na guys, meron silang bag. Ito yung kay Aislinn, kay Ashley.
Mm.
At ito po yung kanilang gamit, Ashley and Aislinn.
School supply.
At ayun guys, ano sabihin niyo sa kanila?
Ano sabihin? Sabihin.
Maraming maraming po salamat sa mga nag-sponsor ng mga school supplies.
Jocelyn, thank you po. <laughs> Ah,
Birthday po nila na ngayon. So, tamang-tama po yung inyong pamigay po sa kanila. At ito po ang kanilang nanay na si Arlene.
ah, eto po. Ah, Narca.
Ano ulit?
<laughs>
Arlene Narca. <laughs> Nunez ang sabihin ko. Si Arlene Narca.
At, ah, thank you po sa mabait at mapapagmahal na magbigay sa piso mula sa puso.
Meron po siyang message para sa inyo.
Galing po kay Apokoy from N D K, D, D N K Family Vlog. Lalong-lalo na po kay Ma'am Lintik, Self B Official, Amazing Jags Channel, Ate Mafi, Apokoy, Trexie, Kuya Jones Vlog, Sensitive Bear, Sir Riddler, Ma'am Jocelyn, and Ma'am Sheila. At sa buong team Lintik, maraming salamat po. God bless you all and D N K na nagbigay daan para mabigyan ang mga anak namin ng school supply. Maraming salamat po, more blessings sa inyong lahat, YouTube channel at sa charity. Thank you so much.
Ayan guys, meron po tayong dalawang batang napasaya ng dahil po sa binigay niyong mga school supplies.
School supply.
At tingnan mo sila, oh, open na nila agad guys, oh.
Excited.
Excited na sila.
<laughs> Excited.
Tamang-tama po para sa birthday nila. Thank you guys. God bless you all.
Okay.
Thank you, thank you sa pag-support sa amin. Piso mula sa puso ni Apukoy by D N K Family Vlog. Muli, maraming salamat po. God bless you all. Mwah! Mm.
At ayan na guys, papunta na po tayo sa pangatlo at apat na batang bibigyan natin ng school supplies. Actually guys, magkapatid sila, isang grade three at isang grade six. Ang pangalan nila ay Nini at Nonoy. At ayan po, at hinahanap natin sila. Sinasabihan po natin sila kung pwedeng umakyat sa kanilang bahay, pumunta. Ang kaso po, hindi daw kami kakasya kasi sa taas pa daw sila. So, pinapwesto ko na lang po sila dyan. Ayan, kumakaway sila kaagad. Happy-happy sila sa ating ibibigay na munting regalo. Kasi pasukan na po. So, wala silang pambili ng gamit talaga. So, kitang-kita naman po sa mga mata nila at sa kanilang mukha na napakasaya nilang tinatanggap ang ating binibigay na regalo. At kaya po ako nag-voice over dito kasi po may copyright pong mangyayari, may background music habang kami nagtitake ng video. At ayan po, binigay na natin kay Ate Nene na grade six.
At ibibigay din po natin ng isa kay Kuya Nonoy, kanyang bag at school supplies. At ayan po, sila ay nagpapasalamat sa lahat ng sponsor sa kanila sa kanilang school supplies. Kitang-kita po sa kanilang mata guys, at sa kanilang mukha ang, ang lubos na kasiyahan. God bless you all sponsors. Mother Lyntek, Amazing X Channel, Ate Ash, Ate Mape, Apukoy.